Kabayan, naghahanap ka ba ng winter clothes, winter outfit, o winter fashion? Dito ka na pumunta, kabayan. Marami kang pagpilian dito at swak sa budget mo. Mura, may twenty-nine, mayroon din kabayan pinakamurang nineteen, nineteen dollar. May fifty, thirty, depende po kung anong gusto mong style. Marami ka ditong pagpilian, kabayan. Kagaya nitong nasa mannequin, nasa one hundred dollar lang yan. Nakita nyo yan, nineteen dollar kabayan. Pag Sunday dito kabayan, maraming tao, siksikan po sa loob. Kasi maliit lang yung space nila. Pero napakarami pong pagpilian na mura. Mayroong tag thirty-five, forty-five, may twenty-five, twenty-nine, basta po marami. Nakadepende po kung ano yung hilig mong suotin. Pero magaganda na yung quality niya. Yung skirt nila, twenty-nine dollar. May mga jacket na leather, fifty dollar, may one hundred dollar, depende po sa klase. Marami na kasi akong na naikot, pero dito ako nakahanap ng murang mga pang-winter clothes. Ito po pinapakita ko sa inyo kabayan yung mga presyo ng mga pang-winter nila. May twenty-nine, thirty-nine, forty-nine. Kung nagustuhan mo kabayan, tapusin mo lang ang video, i-guide kita. Baba ka ng Mongkok Station, exit B two. Ayan, nakita mo po yan, exit B two. Tapos, kanan po tayo. Tatawid tayo ng pedestrian lane. Ito po yung pedestrian. Dito po tayo tatawid. Antayin lang natin mag-green, tapos tatawid na tayo. Nakita niyo yung Cafe de Coral sa kabilang kalsada. Diyan po tayo dadaan. Pagtawid mo ng pedestrian, tapos kanan ka lang. Diretso lang ng konti, lakad ng konti. Tapos makikita mo dyan ang Argyle Center. Papasok tayo dyan sa loob ng mall. At ito na kabayan, pagtawid mo, makikita mo dito yung Cafe de Coral. Tapos dito ka dadaan, papuntang Argyle Center. Konting lakad lang, makikita mo na yan. At ito na kabayan yung Argyle Center Mall. Papasok tayo dito sa loob. Marami kang makikita dito na mga maliliit na mga shop, kabayan. Pagpasok mo pa lang, makikita mo na agad yung pang-winter clothes. Pero hindi yan ang ating pupuntahan, kabayan. Doon tayo sa second floor pupunta. Doon natin mahanap yung pinakamurang mga pang-winter clothes. Dito po, mura din yung mga paninda nila. May twenty-nine, Ayan, mga twenty-nine may t-shirt. Marami din silang tinitinda. At dito po nakikita mo po yung escalator pataas. Diyan ka po aakyat. Pag akyat mo, turn right ka lang kabayan. Tapos lakad ng konti, makikita mo na yung shop nila na nagbebenta ng mga murang mga jacket.